Ay, salamat po. Salamat po. Salamat. Salamat. Ay, nako. Marami kami nagaling pa.
Ate, si ate. Ayaw naman pangayo niya kasi binabanggit pangalan.
Ay,
Ayan na tayo mga Kafarmer. Isang magandang buhay. Back to market after ng uh, weekend adventure natin sa <laughs> kainan. Ayan, weekend uh, aksyonan sa Lechon House. Siyempre, salamat sa lahat ng pumunta. Successful na naman yung weekend natin. So, looking forward na naman tayo sa susunod. Sana ganun ulit, di ba? O, ayan, maraming salamat. Tayo naman ay pupunta dahil may ayuda si Dalaga. Grabe. Ibigay natin. Kahapon sana, balak, balak sana ibigay. Ang problema, Sunday, di ba? So, medyo hectic po ang schedule natin. Inalate pa ako ng gising. Balak ko sana maaga akong pupunta. Hindi ko kinaya. Eh, alam nyo na, minsan kailangan na natin pagbigyan ng uh, hiling ng katawan. Pag humihingi ng uh, pahinga, bigay din natin. So, hindi kayang bumangon ng maaga. Sabi ko, wag na. So, ganun, alas siyete na lang ang bangon. Diretso na ako ng ano, lechonan. Oo, oo, oo. Ngayon na lang natin bigay. five thousand in. Grabe. <laughs> Ayan. Laki daw ng bill nila. Doon sa ano, kaya sabi niya nga, tapos ang laki ng bill, tapos namatay pa, sabi niya. O, sabi ko naman, eh, wala na tayong magagawa doon. Hawak-hawak na ng Diyos yung buhay. Kaya, tinakda na ng Diyos yan. Oo. Mahirap tanggapin, pero talaga eh. Withdraw muna tayo at uh, hindi na ako nag... Uh, meron pa pala akong i-claim na pang seven eleven ni Rowan. Bigay ni uh, Brother Jonathan De Belen. Ako, daming tao yata. Ano bang nangyari dito? B D O dito, hindi kinikilala yung card ko. Visit. Talaga naman tao. Tama pila. How come? Tayo. Pag tayo Jollibee ha. Limutan ko na naman yung hinihingi ni tropa. Nakakuha tayo ng onion leeks na maganda. Magtatagal ng dalawang, tatlong araw.
<laughs>
Yun natin, ay hindi ka naman ay
Oh, di kinaya ng powers gumising ng maaga eh. <laughs> Uy, kumusta? <coughs> Ay, buhay. Ano kaya ang meron? Birthday ni Bebe. Ah, magpares na lang tayo. Uy, dilis oh. Sarap yan ah.
Limon, maganda.
Ha? Ah, salmon lang.
Dilis, meron pa doon.
Sarap to kilawin ha. Matrabaho. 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 Ay.
Eh, binigay mo na yung coins mo.
Seventy. Ay, hello, darling. Birthday ng da bebe mo ngayon, hindi.
<laughs> <laughs> Birthday mo bukas, Nay.
Wow. Bagyo.
Magbabagyo kayo.
Oo.
Oo.
Mayaman yan.
Sabi pa naman, may magbibigay pa naman ng pa-birthday sa'yo.
Tigtak-tak.
Kaya lang ibigay mo daw sakto. Pag hindi, wag na kanya. Wala ka na.
Oh, okay lang. Okay lang. Itak na ito. Wala mo galang kakain ko. Okay lang.
<laughs>
Kahit na, kahit na hindi bigay, okay lang.
Yes.
Oo.
Si Dalagang Panalo, may ayuda.
Oo, kayo. Na. Kayo ang mm, pupunta. Saan kayo pupunta? Birthday ng bebe mo.
Wala nga ano, pagod, pagod kami kasi.
Bakit?
Baka bukas daw mag, ewan ko. Pero kami lang, sasama namin yung, di ba yung mag, gusto mamasyal nung, puro pasyal ang gusto nun eh.
Saan?
Yung, yung bayaw kong Francia.
Ah, bayaw mo, ah.
Siyempre, may na, puro dagat ang gusto.
Kailan sila alis? Kailan sila alis?
March pa.
Sa yung kapatid ko, February twenty-six sila alis. Pero bago sila, papasyal ko dyan sa inyo para makita.
Ah. Ano, kumusta ang negosyo?
The same.
Pero lumakas-lakas ng konti, hindi.
Eh, ngayon nga, hindi na pumanik eh. Okay na na naman eh. Nandyan na naman sa labas.
Bakit?
Eh, ewan ko, din. Diba nasa, nasa labas na naman?
<laughs>
Oo, wala na na naman pumapasok.
Hindi.
Wala na naman pumapasok.
Walang kamay na bakal, ano?
Wala. Wala, ilang araw lang yun. Tatlong araw lang ata. Dahil nasa loob niyo. Ya, boss, eh ma'am. Eh, makra. Matay, matay, apat. Matabala rin. Kahit four hundred. Opo, opo. Mataba nung kung malating mataba, kasi importante mataba lang.
Pares na lang tayo. Bili ako ng kaunting noodles.
Ilan? Eh, dalawang daan. Kalahati. Nanay coaching ako, nanay coaching. Every day I'm here. Yes.
<laughs>
Apat piraso. Wala na si Kuya yung sakit na eh. two hundred lang. Isa ko na Alila, boss. Ay, boss ko. Alila. Alila, boss. Aldo daw katageni. Sa piling ng iba. O siya, kalahati. Kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya. two hundred. Okay kanin. Ano lang, yaman lang kilo.
Back to normal na naman pala nga.
Yes, darling. Kalahati na, darling.
Akala ko to, ano na ang binawal.
Bukas ek bagtit daw. Ne.
Ay, nako.
O, ano na naman?
Walang bumibili.
Ano na naman ang daing ni Dalaga ngayon?
Seven, eight, one.
Na? <laughs> Ano na naman ang daing ni Dalaga ngayon?
Ayan. Ang daing, wow!
Wow.
<laughs>
Walang daing, wow!
Wow. Ay. So, kasi mga to po.
Ay, ko anak ko, kumain akong palabok. Ay, nawa ko, napalabok ako.
Wala pa daw pangbili.
Wala pa kami pang...
Kailangan bigyan ng pambili.
Anak ko.
Kailangan bibigyan pambili.
Ah.
O, anak ko, sobra pa, darling. Love da ke. Love me with all of your heart ko. That's all I want, love.
Oh, ayuda, ayuda.
Ayuda, may ayuda ka, dalaga, kahit na wala na si ayudo.
Yes. Tuloy ang ayuda. Oh.
Ituloy, ituloy ang kaunlaran, mabintok sa bangko.
Palad.
Bale.
Ay, salamat po. Salamat po. Salamat. Salamat. Ay, nako.
Yan, nakalima siya.
Marami kanino galing to.
Praise the Lord.
Ate, si ate. Ayaw naman pangayo niya kasi binabanggit pangalan.
Ay, salamat po, ate.
Ate lang. Dati na nagbigay sa'yo yun.
Salamat po. Maraming maraming salamat po.
Ayan, kahit na si, wala na si dialysis, ipagpatuloy ang kaunlaran.
<laughs>
Birthday daw ni Nanay Conching, baka naman.
Ay, wala ka, okay lang.
Ah! <laughs>
Okay, okay lang sa akin, anak.
Salamat po.
Okay lang.
Si ano daw, hindi daw magpabanggit ng pangalan.
Maya, mayaman na ako, kamo.
Ayaw daw magpabanggit, pero thank
Ayaw mo pa ba? Ate lang, ate, ate.
Ate,
you, amo.
Ate, si ate.
ate, thank you po, ate, ate.
Pero thank you, amo.
Maraming maraming po salamat.
Sa nagbigay
Siyempre,
Thank you po.
ng...
alam na ni ate yun.
Uh,
Ganun naman siya pag nagbigay, wag niyo nang banggitin.
Ah, o yan ang talagang
ah, sige po.
Pero alam niya na kung sino, alam niya na yun.
ano.
<laughs>
Na, <laughs> eh dati nang nagbi, nagbigay din yun.
O yan na, o yan yung mami talaga.
Oo.
Ela, papabanggit love you.
Parang si, si Ferdy, babalik din siya.
Ah.
Papunta din siya di sa, uwi ata siya eh.
Ah.
Baka magkita din kayo ni Kafarmer Ferdy. Ferdy lang, ayaw na mapabanggit din nun.
Di naman si, di naman si Jonathan.
Ferdy lang. Ayaw niya nabigay yung pangalan niya.
Di naman si Jonathan.
Si Jonathan naman, tropa naman yun, syempre. Kilala natin yun eh.
Kaya pala yung galing dun sa ano, sikat ka ni ano, ano, Kafarmer sa ano, sa Dayati.
Ay, alis din yan. Pupunta sa Maynila. O yan, may bakal ka.
Bakit daw?
Oo.
Bakit daw?
Oh, para daw
May baon ka?
Para ma,
ma- maalis yung stretch niya.
Anong gagawin mo sa Maynila?
maano daw. Hindi, ate, dun sa anak ko.
Mamamasyal.
Gusto niya. Kasi palagi niya ako <laughs> nakikitang malungkot.
Ah.
Ayan.
Hindi, puntahan mo yung puntod ng asawa mo.
Oo, pinupunta namin.
Oh, para
Anong gagawin niya doon?
Hindi, pinupunta namin, pina,
Ay talaga ikaw.
mag magtanong ng numero.
pinaano.
<laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Hindi naman totoo yun.
Ay, maraming salamat. Sana all.
Sana all! Sana all! Look, pape.
Ano kaya, ano kaya ang magandang ihanda?
Sa asawa mo, ne, sa kay bebe.
Oo.
Oh, isang kilo
Puro na kasi din kami, di ba kakatapos lang namin ng handaan din eh, anak, sa, yung birthday ng anak ko nung ano, nag, kaya parang may hangover pa.
January. Ha?
Si Bebe naman ay simple lang.
Nako, yung dalawang da, o yan ang buri mo, doon dala may itong kilo.
Baka magpares na lang kami.
Ayan, natakbuhan mo rin.
Tagal na siya nagkikrave ng masarap na pares.
Kunan mo yung, may duwang kilo, isaliwan mo. Sige, baram na lang three sixty. Kaya duwang kilo. Aliit, magtinda sila na ito.
May nagtitinda ba ng baka rito? Wala, no?
Magtinda.
Sabado lang talaga, ano?
Ay, loko.
Fresh option na lang, ano niyan, ano? Fresh option na lang, ano?
Ba, ba, masanting na rin eh. Lako yan na. Lako tala. Jesus Maria Jose. Umetong na siguro din. At anak ko, ta, doon dalan. Dagdagan na kang. Na. Hmm. Ay, siyempre niya.
Ano yan ay ulang na maliit?
Opo.
Ha?
Opo. Magulang naman. Ito ang hinahanap nito eh. Everyday naghanap ng ganito. Everyday holiday.
Paano nahuhuli yung ulang, ulang na maliit na yan?
Ay, hindi. Ingat mo.
Yung ulang ko kinain ng hito, nay. Yung alaga kong ulang.
Nawawa, nawala.
Nawala.
Matakaw yung ito kahit anong ito. Ay, iyeksa mo ko rito, pananti.
Yan laki ng hito eh.
Ay, matalagang ay, kakainin lahat.
Makita ko sa'yo, nay.
Kayo.
Baka magulat.
Kakainin lahat, anak.
Baka magulat ka sa laki.
Ay, Diyos ko, kahit na, ay, kahit buong manok.
Yung...
Diyos, buong manok makikita eh.
Yung... Yung aking uh, tauhan nanghuli kahapon.
Ay, wow, yan ah. Ay, Diyos ko. Ay, karagul na.
Laki.
Ay, karagul na, pinanak.
Oh, tingnan mo, awak parang baby, ano?
Oo, ay.
<laughs>
Ay, karagul na. Ay, kahit na isang buong manok, ma... Ay, kakainin na.
Makakain niya.
Talagang kakainin niya yon. Yung, yung ulang, ay, Diyos ko. Karagul na na. Makatakot na ito. Minsan na, at kini, kati, na, yung ito, gano'n. Ay, Diyos ko. Ta, makatakot siya, parang arwana ako pa. O, kumusta na yung arwana? Arwana?
Maganda.
Maganda.
Maganda na eh. Tayo na baka.
Kaya na po yung mayen. Babae mo.
Oh. Ma mukhang maasim.
Ano maasim?
Yung mangga niya. Ha?
Parang may sakit na yun eh.
Diabetic. Pwede na to, walang bok choy eh, no?
Wala. Di, tsaka hindi mabenta dito.
Na?
Hindi mabenta.
Eh, anong pwedeng ilagay sa ano? Hindi, pwede.
Ano ba? Ano luluto mo?
Ano eh?
Ready, ready lang kayo nino.
Ah, uh, Paris eh. Hindi pwede yan eh. Yung ano eh.
Walang sibuyas.
Hindi, bulong sibuyas tsaka yung pechay Baguio, pwede, no?
Pechay Baguio. Mami yun eh.
Sa mami, pwede naman yun.
Hindi naman na naglalagay sa Pechay Baguio, di kaya.
Wala ba siya dyan? Wala na.
Ano Kafarmer?
Pechay Baguio.
Ayun, gano'n, malaki. Ilan?
Yan na lang.
Wala ka man legs.
Wala na, luma na yung leaks mo eh. Pang-stock sana yan. Na. Pang-stock sana. Pang, pang-abang.
Bukas, saya mo.
Hindi, baka may tumawag kasi mamayang gabi eh.
Bago bukas.
O ngayon, may tumawag, may order pala bukas. Bigyan mo na lang isang kilo.
May address ko naman sa'yo kahit ano.
Ay hindi, wag na. O, dalawang kilo na. Para, bawasan mo na lang para yung tuyo. Isa lang, yan, isa lang.
Yeah, yes. Baka.
forty lang mga kafarmer.
Baka, ayan. Ang sarap.
Bigyan mo ang Lex. Ano ba yan?
Opo, ayun. Opo.
Tayo mo yung Lex, dalawang kilo.
Yung malaki na kaya, pare. Na, yung, ayun, ayun, ano ba yun? Luma na ba yun?
Pangit, may butas.
Ha, pangit.
O isa pa.
Ha?
Pa.
Okay na yan.
Bukas, ay na Lex mo, lima. Ah.
Tatawag ko na lang sa'yo.
Ah. Babayain, babayain na ulit.
Aalis pala kami. Pang ano lang, pang, pang suporta. Lo, isang kilong ano? Sili.
Dalawa na, para mabusto, dalawa na.
Isa, isa lang.
Kunin mo na, dalawa.
Yung bulok lagay mo.
Dalawa na.
Ano to?
Tawagan kita mamaya na kapag.
Ah. Nag, nagdadalang tayo ka na talaga. Na. Magaling mag-alaga si Borong. Ha?
Ano eh?
<laughs> Nakakataba ang stress, no, Lolo? Aro.
two hundred lang.
Magkano kay sister? Nasira na yung broccoli mo, ah.
Naulamin na.
Bargain mo na yan. Magkano? Nakakamiss yung three hundred na sili, ah. Na. Nakakamiss.
Tawagan na lang kita mamaya na kapag.
Yung labuyo ba magkano ngayon?
Bumaba na po yun.
Mababa na rin, ah.
Tawagan kita mamaya na.
Tingnan natin. Na? Hindi nyo pa ayos itong ano nyo, kanal. Nagawa mo ang work, work order, bigay mo kay ano. Na? Ay. <laughs> Ay. Hindi ko pa na-claim yung ano, empty battery ako. Pambihira yan, ah. Hindi ko na-claim yung uh, pang seven eleven ni Rowan at yung uh, pang may nagbigay ng pambili ng laruan si Ate Sol.
Mamaya na lang siguro. Wala. Na-empty yung aking cellphone. Di ko na-check na wala na palang battery. Ay, saan ako dadaan? Ang dami natin nabiling baka kasi baka yung mga wagon kakain din, di ba? Ganda na yung uh, dito na ako dadaan. Dito na ako kina Tita Erlinda dadaan. Tita E. Ayan. Uh. Uy, nilinis na. Papagsundo ko na lang kay Chichi. Claim natin. Tapos, pamerienda na rin sa tusok-tusok doon. Diba? Sarap. Fishball. Talagang ang pambansang isda ngayon, tilapia na. Di na galunggong. Kasi sa one hundred, may mabibili ka pang tilapia eh. Diba? Yung mga isdang dagat, forget na yun. Talagang napakamahal na. Tayo dadaan. Dito na siguro. Yun, oh. Ito, magpa-park ba ito? Ayun. Kailangan natin magpagas ng konti, ah. Pa-empty na. Ayoko nang pinupuno. Go overflow lang. Dito na ako dadaan. Alam niyo kung bakit? Walang traffic dito. Labas natin, doon na sa may school ni Chichi. Ito yung terminal. Yan, terminal.
Dami kasing kailangan iwasan, traffic eh. Dito na rin pala dumadaan yung mga jeepney, oh. Modern jeepney na mabilis masira. <laughs> Hindi pa rin tao, wala pa rin tatalo sa saraw. Kasing edad ng tao. Pero ito, marami ang nagre-reklamo. Bilis daw masira. Hopla. Dito ang school ni Chichi dati. Yeah. Eh, ano ba? Dito na tayo dumaan. Holy Child. Dati niyang school. Ngayon, dadaan tayo sa gilid ni Kabigting. Kabigting Salo-Halo. Para rekta na tayo. Ayun, kita niyo yung linusutan na yan. Dito tayo dadaan. Kailan lang bumili pala si Kabigting Salo-Halo ng lechon? Uh, kailan ba? Uh, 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 Sabado ba? Oh, Sabado. Ito, ito, kanila to. Yan. Kainan nila. Halo, halo. Ang legendary na kainan ng Arayat. Pangarap ko maging ganyan din tayo, pero malayo-layo pa, napakalayo pa ng uh, pagdadaanan. Diba? Pero alam niyo yun, napakasarap. Pag sinabing Arayat, uy, may masarap na lechonan dyan. Diba? So yung ganon, malay mo, dumating ang panahon.
Kasi pag sinabing Arayat, talagang kabigtings, nandiyan na yan. Nakadikit yan. Pag narinig mo yung Arayat, ay, sarap yung halo-halo dyan. Legendary. Layo na nang narating natin ah. <laughs> Iwas tayo sa traffic. Dito kami dumadaan ng Chichi araw-araw. Kaya ang dami nang dumadaan ngayon, oh. Tingnan nyo. Uy, ending lang pala tayo mga ka-farmer sa ating uh, <laughs> palengke adventure. Wala pa pala tayong ending. So ayan po, oh, ah, tapos na yung ating uh, pagpapatuyo ng fish pond. Actually hindi pa tuyo, ano. Wala na pong isdang buhay. Binupulot na lang yung patay dahil mabaho na. So, pero ang dami pong hitong nahuli kanina. Ayan, abangan nyo po sa next vlog. Napakarami pang hito pinagkukuryente. Ang dami din pong nakinabang. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.